Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat baryo, may lihim na kinikimkim, ngunit sa liblib na bayan ng San Andres, may sumpa matagal nang iniwasan ng lahat. Sabi ng matatanda, may isang puno ng balete sa gilid na ilog na hindi dapat lapitan kapag sumapit ang hating gabi. Ang mga batang matitigas ang ulo na naglakas loob ay laging nagbabalik na hindi na katulad ng dati. Minsan, wala na lang silang muling nakikita. Sa ilalim ng buwan, malamig ang hangin at tila may mga matang nagmamasid mula sa dilim. Isang binatang nagngangalang Elias ang umuwi sa baryo matapos ang maraming taon na pagtatrabaho sa syudad. Tahimik ang kanyang pagbabalik, ngunit dala niya ang tanong na hindi niya mabitawan. Bakit hindi pa rin humuhupa ang takot ng mga tao sa sumpang yon? Sa kanilang bahay na yari sa kahoy at pawid, inabutan niya ang kanyang lola na nakaupo sa may batalan, hawak ang rosaryo at tila laging nagdarasal para sa kaligtasan ng pamilya. "Lola," mahinahong tanong ni Elias, "totoo ba talaga ang sumpa sa balete? O gawa-gawa lang para takutin ang mga bata?" Hindi agad sumagot ang matanda, bagkus ay tumitig lamang siya sa malayo, sa direksyon ng ilog. Pagkatapos ng ilang sandali, mahina niyang bulong, "May mga bagay na hindi dapat sinusubukan, Elias. Ang sumpa ay hindi kathang isip, kundi paalala." Ngunit sa kalooban ng binata, lalong lumalim ang kuryosidad. Kinagabihan, habang ang buong baryo ay natutulog, naglakad siya dala ang lampara, papunta sa gilid ng ilog. Tahimik ang paligid, ngunit bawat yapak niya sa damuhan ay tila may sumasabay na yabag mula sa kawalan. Habang papalapit siya, ramdam niya ang bigat ng hangin, parang may mga boses na bumubulong na hindi niya maintindihan. Pagdating sa ilalim ng balete, napansin niyang may nakaukit sa katawan ng puno, mga salitang lumang baybay na hindi niya mabasa. Nang hawakan niya ang malamig na balat ng puno, biglang bumigat ang kanyang dibdib at parang may mga kamay na humihila sa kanya pababa. Sa isang iglap, narinig niya ang boses ng kanyang ama, matagal nang pumanaw, malinaw at malamig. "Elias, bakit ka bumalik dito?" Nanlaki ang kanyang mga mata, at tumigil ang kanyang hininga sa biglang pagdapo ng malamig na hangin sa kanyang batok. Sa dilim na paligid, may aninong unti-unting bumubuo sa ilalim ng puno, at ang mga mata nito ay kumikislap na tila apoy. Unti-unting lumapit ang anino, mabagal, parang sinasadya upang maramdaman ni Elias ang bawat pintig ng kanyang puso na bumibilis. Hindi siya makagalaw, parang may mabigat na nakapulupot sa kanyang mga paa. Anong, anong kailangan mo sa akin?" Mahina niyang bulong, halos hindi niya marinig ang sariling boses. Ang anino ay huminto sa harap niya, at sa anyo nitong nagiging malinaw, nakita niya ang mukha ng kanyang ama, maputla, malamig, ngunit pamilyar na pamilyar. "Hindi ka dapat bumalik, anak," mariing sambit ng espiritu. "Ang sumpa ay hindi para sa lahat. May iniwan kang tanong na hindi mo dapat sinubukang sagutin." Nanginginig ang mga kamay ni Elias, ngunit sa halip na umatras, mas lalo siyang lumapit, pinilit niyang intindihin ang sinasabi. "Kung sumpa ito, bakit tayo? Bakit ang ating pamilya ang laging tinatamaan?" Sandaling natahimik ang paligid at kahit ang mga kuliglig ay tila tumigil.
Dahan-dahang itinuro ng espiritu ang katawan ng balete, doon sa mga ukit na kanina ay hindi maintindihan ni Elias. Habang tinititigan niya ito, tila kusang gumagalaw ang mga letra, nagiging malinaw sa kanyang paningin. At doon niya nakita ang pangalang nakaukit, pangalan ng kanilang angkan, pangalan ng kanilang pamilya, nakaugnay sa sumpang sinelyuhan mahigit isang daang taon na ang nakalipas. Parang biglang lumamig ang dugo ni Elias, at ang tanong na matagal na niyang iniwasan ay sumulpot sa kanyang isip. Sila mismo ang dahilan kung bakit nananatili ang sumpa. At habang unti-unting lumalapit ang malamig na kamay ng anino patungo sa kanyang dibdib, naramdaman niyang may pilit na tinatanggal mula sa kanyang kaluluwa, bagay na hindi niya maunawaan kung kayamanan, alaala, o mismong kanyang buhay. Habang lumalalim ang gabi, ramdam ni Elias ang paghila ng anino, parang unti-unting nilalagasan ng lakas ang kanyang kaluluwa. Ngunit sa kabila ng takot, biglang sumagi sa kanyang alaala ang tinig ng kanyang lola, ang dasal na paulit-ulit nitong inusal gabi-gabi. Mahigpit niyang pinikit ang kanyang mga mata at buong lakas na binigkas ang Ama Namin, bawat salita'y parang apoy na nagliliyab sa dilim. Gumalaw ang anino, umatras, tila nasusunog sa mga salitang lumalabas sa kanyang bibig. Nanginginig man, ipinagpatuloy ni Elias ang panalangin, hanggang sa maramdaman niya ang pagbitaw ng malamig na kamay mula sa kanyang dibdib. Sa isang iglap, kumulog ng malakas, at ang balete ay tila umuga, naglabas ng mahabang daing na parang tinig ng libo-libong kaluluwa. Nang dumilat siya, wala na ang anino ng kanyang ama, tanging liwanag ng lampara at ang kalmadong agos ng ilog ang naiwan. Humihingal siyang napaupo sa damuhan, habang unti-unting sumisikat ang unang liwanag ng umaga. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang katahimikan sa paligid, parang may nawala, ngunit may natapos. Pagbalik niya sa baryo, sinalubong siya ng kanyang lola. Tahimik lang itong tumingin sa kanya, at may luha sa mga mata, ngunit may bahid ng kaginhawaan sa kanyang ngiti. "Naibalik mo na, Elias," mahina nitong wika. "At sa wakas, malaya na tayo." Habang umaagos ang araw sa kanilang baryo, muling bumalik ang buhay na matagal nang natatabunan ng takot. Ngunit sa gilid ng ilog, nananatili pa rin ang balete, tahimik, nakatayo at wari'y nagmamasid, tila naghihintay kung may susunod pang magtatangkang gisingin ang lumang sumpa.